Darari, dadararan. Darari, dadan. Darari, dadariran. Darari, dadan. Pambihira. Good morning! Good morning, mga idol. Samahan niyo po muli ako, mga idol, sa aking pamalakaya po sa araw na ito. Araw po ng Sabado tayo ngayon, mga idol. Petsa 14 na po tayo. Ang ganda-ganda ng panahon, mga idol, ayun, oh. Kaya naman ang ating spot na pupuntahan sa araw na ito, mga idol, ay medyo mapapalayo ho tayo. Banda ho tayo roon, mga idol. Ayun, uy, mayroong naglalambat, oh. Kanya lamang, mga idol, eh, pinapalo niya yung karagatan. Ang karagatan, mga idol, na pinagkukuhanan niya ng pangkabuhayan ay pinapalo niya lamang, mga idol. Pinagbubuhatan niya ng kamay, pambihira yan. Pambihirang hanapbuhay na yan, mga idol. Okay, mga idol, antabayanan nyo mamaya kapag nakaabot na po tayo doon sa ating pupuntahang fishing spot. Banda ho tayo ron, mga idol. Ayos, mga idol, in just 1 hour, mga idol, ay nakaabante na po tayo papunta rito sa ating spot. Yan, kung napapansin nyo, mga idol, ayun, oh. Bahura po yan dyan, mga idol. Medyo malayo yung ating pagkakapundo. Kailangan umabante pa ho tayo papunta roon ng medyo kahit 10 meters lang, mga idol. Sagwanan lang ho natin. Napalayo yung ating pagpundo. Kailangan maging perfect, mga idol, yung ating paghahagis para mayroon tayong mahuli. Kapag malayo sa bato yung ating hagis, mga idol, hindi ho mapapansin yung ating pamain. Kaya 100% ay hindi ho tayo makakahuli. Okay, sakto na po yan. At siyempre, mga idol, ang ating pamain, walang kamatayang hipon, mga idol. Ayan. Marami-rami po yan, mga idol.
At siyempre dahil unang hagis, yung ating pamain ay buhay mga idol. Ayan, buhay yan ho. Ang isa naman ay maliit mga idol, kailangan na patay mga idol. Okay. At ang ating gamit na nylon ay numero 10 mga idol. Unang hagis mga idol, sana ay makahuli ho tayo. Ayan. Ganyan lang mga idol. Time check mga idol, asan ang araw? Ito na, ay pambira. Ang oras, alas 10:30. Ayan. Ng araw ng Sabado ngayon mga idol. Sana maka swerte tayo sa araw na ito mga idol. Kapag ka may kumagat mga idol, panigurado ito. Huli ito. Pambihira. Ayan o, may kumagat mga idol. Okay. Uy, first catch mga idol. Anong klase kaya? First catch natin. Saan ka na? Uy, pambihira. Kanuping mga idol, expected na ang kanuping sa ating unang hagis. Maliit mga idol, sayang yung pamain na buhay. Kaya ang gagawin natin, hati-hati lang muna mga idol. Maliliit pa kasi yung ating nahuhuli. Kaya <clears throat> hati na ho natin yung ating pamain. Hagisan uli ho natin. Ayan. Klarong-klaro na yung bahura mga idol. You know? Ayan, sa gilid ho tayo naghahagis dahil nariyan banda ang kanuping mga idol. Kapag ka dun sa bato tayo maghagis mga idol, ang mahuhuli dyan mga idol, mga isdang bato mga idol. Kaya may tendency pa hong isabit yung ating hook dahil nasa batuan na po yung ating hagis. Kaya ang ating hagis mga idol ay dito lang banda sa gilid. Pambihira, yan na naman. Okay. Uy, nakawala. Pambihira. Nakawala pa. Sayang. Tanggal yung isang pamain.
Kanuping yun mga idol. Nakawala pa siya. Hagisan ulit ho natin. Ayan. Ayan na naman. Okay. Oops, kanuping na naman. Sabi ko na eh, kanuping naman. Kaya lang mga idol, mga maliliit pa. Pambihira. Pag maliit pa ho yung ating sunod na huli mga idol ay lilipat na ho tayo. Sayang hindi ho tayo makakabenta kapag ganong klase po yung ating mga nahuhuli. Tinatanggihan kasi ng buyer yan, medyo maliliit mga idol. Okay, hagisan na ho natin. Pambihira. Mapipili kasi yung mga buyer natin mga idol. Gusto nila pang ano, pang sinabawan mga idol. Yung medyo malalaking kanuping ang gusto nila. Yung kasi mga idol eh, maganda lang yung luto ng ganyang klaseng maliliit mga idol. Pampaksiw lang yan. Kaya hindi ho na ibibenta yan, pambihira. Uy, merong naghahatak doon. Pambihira na yan. Ayan na naman. Okay. Okay. Kapag ka maliit pa ito mga idol, lilipat ho tayo. Maliit ka ba? Maliit, malaki, maliit. Saan nga na? Uy, uy. Uy, medyo malaki-laki na mga idol. Okay, baka sa susunod nating mahuli, mas malaki pa dito mga idol. Bago muna tayong lumipat, baka malaki na mga idol ang susunod. Ganun talaga mga idol ang pamimingwit. Minsan nauna yung maliliit at nahuli ay ang mga malalaki na mga idol. Ayan. Ayan na mga idol. Okay. Uy. Ayos. Hinablot agad. Uy. Pambihira, akala ko huli itong isa. Medyo malaki-laki na mga idol. Huwag na ho tayong lumipat mga idol. Dahil panigurado ito mga idol. Palaki ng palaki yung ating mahuhuli.
Mas maliliksi kasi yung maliliit mga idol, kaya yung mga malalaking kanuping inaunahan nila eh. Pambihira. Okay, hagisan ulit natin. Pag naubos na yung maliliit mga idol, panigurado mga idol, mga malalaki na mga idol yung ating mahuhuli. Pambihira na yan. Ayan na. Ayan na naman. Uy, medyo malakas-lakas siya. Ibig sabihin, medyo malaki po ito mga idol. Uy, kaya naman pala medyo malakas dahil dadalawa sila mga idol. Pambira yan. Kala ko isa lang mga idol, dalawa pala eh. Pambira ka. Mga talong-talong ka pa eh. Ayaw magpa ano mga idol, ayaw magpapain itong hipon na to eh. Gusto pa niyang tumakas eh. Pambira yan. Pambira. Okay. Ngat-ngat mo agad, pambira ka. Huwag mo nga ngat-ngatin agad. Nahuhuli ka tuloy. Uy, dalawa. Dalawa mga idol. Ayan. May sawa. Pambira yan ang sawa. Uy, swerte ka dito sa akin. Dito, lapit ka, lapit. Lapit ka, swerte ka dito sa akin. Huli ho natin yan mga idol. Uy, may huli. Sabi ko na mga idol, swerte yung sawa na yan eh. Oh, huli ho tayo. Saan ang sawa? Eh, lumubog na. Pambihira yan. Pagka may ganyan dito sa bangka malapit sa atin mga idol, magandang senyales yan para sa atin. Suswerte ho tayo. At makakahugnas tayo na makakahuli ho tayo ng malaking isda ngayon. Pambihira na yan. Hagisan ulit natin. Yan. Ayan pa. Okay. Yan. Sunod-sunod na yung huli ho natin mga idol.
Hati-hati lang yan. Ayan. Bihira ka. Okay. Okay. Kanuping na naman. Hagisan ulit natin mga idol. Ayan. Pambihira ka. Okay. Ayan na naman. Oops. Kanuping uli. Pwede na yan kahit ganyan lang kaliliit mga idol. Ayan. Masarap na paksiwin naman po yan mga idol. Baka mamaya mga idol, mga last minute sa ating pangingisda eh, malalaki na mga idol yung ating mahuhuli. Ayan. Pambihira ka. Okay. Ayan na naman mga idol. Ayan. Uy. Ayan. Ay, pambihira. Ay, kakawala ka pa, pambihira ka. Ayan. Akala mo makakatakas ka, pambihira ka. Kung mabilis ka pumitik, mas mabilis yung kamay ko, pambihira ka. Kaya kahit anong gawin mong pagtakas ay mabigo ka lamang dahil sa sagwannitatay ay mabilis ang kamay nito, pambihira. Hagisan ulit natin mga idol. Gusto niya pang tumakas eh, malas lang niya dahil eh, si sagwannitatay ang kanyang gustong takasan. Kaya nabigo siya mga idol. Pambihira siya. Pambihira ka. Okay. Uy, medyo malaki-laki ito. Malaki-laki ka ba? Uy. Kaya naman pala malakas dahil dalawa na naman mga idol. Pambihira yan.
Nakakatakas pa talaga. Pambihira talaga oh. Kung mabilis ang pitik nyo, mas mabilis talaga ang kamay ni sagwannitatay eh. Dati kasi itong snatcher, kaya mabilis ang kamay nito. Hehe, pambihira. Hagisan uli ho natin. Pambihira ka. Okay. Yan na naman mga idol. Kanuping na naman to, pambihira yan. Iyon oh. Palaki ng palaki na talaga mga idol yung ating nahuhuling kanuping, pambihira. Uy, malaking hipon to. Hatiin ho natin ng tatlong hati mga idol. Yan. Pagka sobrang malaki ng mga idol, tatlong hati po yan. Tipid-tipid lang ho tayo mga idol. Hagisan uli natin. Pambira ka. Okay. Ayan na naman mga idol. Ayan na naman. Uy. Laka. Kay palaki ng palaki talaga mga idol. Ayan na. Hindi na mapigilan ang paglaki ng ating mga nahuhuli mga idol. Naubos na siguro yung maliliit kaya malalaki na naman, malalaki na mga idol ang ating nahuhuli. Magandang pangitain to mga idol. Huwag lang ho tayo maingay mga idol. At baka mabulilyaso yung ating pagkakajackpot. Dahil pagka maingay mga idol, ay sabi ng mga matatanda, eh, malas daw yan. Pero huwag lang ho tayong pakasisigurado mga idol, dahil ang ating pamimingwit ay talagang maingay ho tayo. Pero nakakaswerte pa man tayo eh. Uy, kumukulog mga idol, kaya naman hagisan uli natin. May pagbabadyang pag-ulan mga idol. Narinig nyo yan mga idol, kumukulog. Umuulan ho banda roon sa may MacArthur, Eastern Samar mga idol. Pambira yan. Pambira ka. Okay. Mga idol, dito na naman mga idol. Ayan oh. Uy, dadalawa pa oh. Pambira yan.
Dalawa-dalawa pa kayo eh. Kanya lamang mga idol yung ating pamain, no? Yan na lang. Dadalawa na lang yung maliliit. Isang malaki, dalawang maliit. Pahinaan natin ang buhay mga idol. Pambira. Teka lang, ayusin ho muna natin ha. Gugulo. Yan, buhay mga idol, dalawang buhay yung ating pain. Tingnan natin kung anong mahuhuli dito. Baka mayroong talakitok dyan mga idol. Pagka may talakitok dyan mga idol, panigurado huling-huli. Yan. Pambira ka. Okay, nakakakuang ka pa. Pambira ka. Ayaw mo pa. Oops. Kanuping mga idol. Last natin pamain mga idol. Sana. Ito last na mga idol. Wala na tayong pamain, pambira. Hinati-hati lang ho natin to dahil wala na mga idol. Okay, yung ating last na pamain, antabayanan natin kung anong klaseng isda ang ating mahuhuli. Pambira. Makagat mga idol yung ating last na pamain. Pambira ka. Kawala pa. Uy, pambira. Okay. Uy. Pambira, nakawala pa. Sayang. Last nating pamain mga idol, nakawala pa. Oh, wala pamain na mga idol. Nakawala yung ating nahuli sana. Wala nang pamain. Oh. Okay mga idol, wala na ho tayong pamain. At siyempre yung ating huli. Uy, akala ko na ba nakababad. Yung mga idol. Meron pa oh. Ngisay-ngisay oh. Yan. Ito mga idol ay ating huli mga idol. Makakabenta ho tayo nito mga idol. Ayan oh. Marami-rami po yan mga idol. Fresh na fresh mga idol. Order na po kayo mga idol. At kuwan lang ang kilo nito, 120 lang mga idol ang kilo.
Oh, marami-rami yan mga idol. Okay mga idol, hanggang dito na lamang. Pansamantala ho tayong magpapaalam. Sana sa susunod na ating mga pelikula ay nariyan po muli kayo mga idol. Okay, thank you so much. Bye bye. Uwi na po tayo.